Naramdaman ba ng Iran ang naramdaman ng Israel? Ang katanungang ito ay kaugnay sa mga karahasang nangyayari sa bawat bansa sa ating panahon. Ang Iran at Israel ay kapwa nakaranas ng pambobomba. Maitatala na sa kasaysayan ang October 7, 2023 na kung saan inatake ng Hamas ang Israel. At nitong unang buwan ng 2024, inatake naman ang Iran. Inakusahan ng Iran ang USA at Israel na responsable sa naturang pagsabog sa Kerman, Iran na kumitil ng mahigit dalawang buhay. Nais gumanti ng Iran sa kung sino ang may gawa nito at siya namang ginagawa ngayon ng Israel sa Hamas. Bago tayo magpatuloy, akin munang ipapaalam na ang ating pag-uusapan ngayon ay base sa mga reaksyon ng mga bansang nakaranas ng pagsabog, partikular sa bansang Israel at Iran. At ang mga reaksyong ito ay gagawa naman ng reaksyon ng Usapang Banal. Maaaring maging mali ako, maaaring tama. Nagsagawa ng mass funeral ang Iran dahil mahigit 200 tao ang nasawi sa pagsabog sa Kerman, Iran. Bago pa man ang pag-amin ng grupong ISIS sa kanilang ginawa sa Kerman, Iran, ay inakusahan ng leader ng Iran ang United States of America at Israel na sila raw ang may kagagawan sa naturang pagsabog sa Kerman na kumitil ng mahigit dalawang buhay at nagresulta rin ito sa maraming sugatan. Habang nagsasagawa ng seremonya sa Kerman, seremonya na kung saan inaalala ang ika-4 na anibersaryo sa pagkapaslang sa kanilang former general na si Soleimani na siya namang napaslang sa Baghdad, Iraq noong 2020 sa pamamagitan ng isang US drone sa utos ng dating Pangulo na si Donald Trump. Tinarget ng US si Soleimani sapagkat si Soleimani ang dahilan kung bakit daang-daang mga Amerikano ang namatay at libo-libo ang sugatan. At sa taong 2020 na assassinate si Soleimani. At nitong January, ika-4 na taon na anibersaryo sa pagkapaslang kay Soleimani, may isang kagimbal-gimbal na nangyari sa Kerman, Iran. Gumawa ng dalawang pagsabog ang IS at sa pangalawang pagsabog, dito ang pinakamalagim sapagkat 200 ang mga taong nasawi. Ang naturang pagsabog ay malapit sa libingan ni Soleimani at dahil sa pangyayaring ito, galit na galit ang Iranian government at kung sino-sino na lang ang kanyang tinuturo na naging responsable sa naturang pangyayari. Subalit mali ang Iranian government sapagkat ang may gawa ay ISIS. Sa isang video na kung saan nagsalita ang Iranian leader, napasigaw ito sa sobrang galit.
رژیم صهیونیستی I warn the Zionist regime, don't doubt it. You will pay the price for this crime. These crimes that you have committed, you will deeply regret.
Makikita at maririnig na napasigaw sa galit itong presidente ng Iran na si Ibrahim Raisi. Bakit? Dahil inatake sila at marami ang nasawi. Ilan ang nasawi? Mahigit 200. Ngayon, kung napasigaw ang presidente ng Iran sa galit at ayon sa kanya, gaganti sila sa kung sino man ang may gawa nito. Puntahan natin ang Israel. Ang Israel noong October 7, inatake ng Hamas at kumitil ng mahigit 1,000, 1,200. At gumawa agad ng announcement ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, we are at war at Hamas. Isa sa mga kumukundina sa ginagawang operasyon ng Israel sa Gaza ay ang bansang Iran, na kung saan ang ginagawa ng Israel ay bilang pagganti lamang sa ginawa ng Hamas. Ipinaliwanag din ng IDF kung bakit may mga sibilyang nadadamay. Ito ay dahil sa ginagawang human shield ng Hamas ang mga sibilyan. May pahayag ang leader ng Iran na ibinalita naman ng Reuters. Ayon sa kanya, sa gumawa nito ay mahaharap sa kanilang harsh response. Ikumpara natin ang mga sibilyang nasawi sa dalawang bansang ito, 200 sa Iran, 1,200 sa Israel. Sabi ng Iran, harsh response ang kanilang gagawin. Ngayon, can you imagine 1,200 na mga inosenteng Hudyo ang namatay? Kung ang presidente ng Iran ay naging prime minister ng Israel, ano ang kanyang gagawin? Kaya hindi natin masisisi ang Israel kung bakit pursigido sila na ubusin ang Hamas. Ayon nga sa ambasador ng Israel to the United Nations na si Gilad Erdan, we have the right to protect our people and our generation. Bakit niya nasabi ito? Sapagkat ang layunin ng Hamas ay i-wipe out ang Hudyo sa buong mundo. Kaya nais nila na maubos ang Hamas upang ma-preserve ang kanilang lahi. Sana ay nakuha ninyo ang aking ibig sabihin. Oo nga't hindi madali bilang isang leader ng isang bansa, lalong-lalo na't atakihin ka ng mga terorista at kumitil pa ng maraming mga buhay. Umabot nga sa 200 ang casualty sa Kerman, Iran at agad itong nagsalita na magbibigay sila ng harsh response. Ang 200 na napaslang sa Iran ay di hamak na napakakaunti kung ikukumpara sa 1,200 Na mga Hudyo na napaslang. Ayon sa gobyerno ng Iran, mula 1979, ito na ang isa sa mga pinakamalagim na naranasan ng Iran sa kamay ng mga terorista. Noong 2017, inamin din kasi ng grupong ISIS na sila rin ang bumomba sa parliament ng Iran at kumitil ito ng buhay ng nasa mga 20, at ang pinakabago sa mga atake ng ISIS ay nitong nagdaang 2022. Inatake ng ISIS ang Shiite Shrine ng Iran at kumitil ito ng 15 katao. Ngayon, kung pagsasama-samahin natin ang mga numbers ng taong nasawi mula noong 2017, 2022 at 2024, so 200 plus 15 plus 20 ay hindi pa rin mapapantayan ang 1,200 na sibilyang Hudyo ang nasawi sa ginawang pag-atake ng Hamas. Kaya sana ay maramdaman ng gobyerno ng Iran ang nararamdaman ng Israel. Ayon naman sa Iran, ang ISIS ay suportado ng United States of America. Sabihin nating oo, subalit hindi pa kumpirmado kung US nga ba talaga ang nag-utos na atakihin ang Iran. Ito ay isang haka-haka lamang. Sabihin nating suportado ng US ang ISIS. Katulad lang ng nangyayari ngayon sa Israel at Hamas. Marami sa atin ang nakakaalam na ang Hamas ay suportado ng Iran at ang tanging layunin ng Hamas ay i-wipe out ang mga Hudyo sa buong mundo at itatag ang kanilang Islamic State. Kung nagawa ng Iran na magturo na ayon sa kanila, US ang supporter ng ISIS, hindi ba mararamdaman ng Iran na sila mismo ay supporter ng Hamas na umaatake sa Israel? At ang matindi rito, hindi lang Hamas ang sinusuportahan ng Iran upang i-wipe out ang mga Hudyo. Nariyan pa ang mga militanteng grupo ng Lebanon na kung tawagin ay Hezbollah. Ang Hezbollah ay mga rebeldeng grupo na sinusuportahan din ng Iran upang i-wipe out ang mga Hudyo. At marami nang naibalita na marami na ring nagawang pagsalakay ang Hezbollah sa kampo ng Israel. Ang Israel ay hindi naman binabaliwala ang ginagawa ng Hezbollah. Gumaganti ito agad. At hindi lang Hamas at Hezbollah ang sinusuportahan ng Iran upang i-wipe out ang Hudyo. Nariyan pa ang militanteng grupo ng Yemen na kung tawagin ay Houthis. Gumagawa ngayon ng kababalaghan ang Houthis sa Red Sea. Ayon mismo sa grupong Houthis, ginagawa nila ang pagha-hijack Pagbobomba at paghaharang ng mga barkong may kinalaman sa Israel, papasok o palabas, at ginagawa nila ang karahasan sa Red Sea upang ipakita ang kanilang support sa kanilang brothers sa Gaza, mga Palestino. Subalit ang problema sa grupong Houthis, kahit na mga barkong wala namang kinalaman sa Israel ay kanilang binobomba, gaya na lang ng Maersk. At dahil sa ginawa ng Houthis, umaksyon agad ang United States of America at inintercept ang mga bomba na sana ay tatama sa barkong Maersk at nagpalipad ang United States of America ng helicopter. At nang makita naman ng Houthis ang warship ng US at ang helicopter ng US ay tinira ito ng Houthis. Dito na gumanti ang United States of America at kumitil ng 10 miyembro ng Houthis at ang tatlong maliliit na barko ng Houthis ay pinalubog ng United States of America at ang isa ay nakatakas. At naglabas ng statement ang leader ng Houthis na si Yahya Saree. Ayon sa kanya, ang ginawa ng US ay isang crime. Kung kayo naman ang hihingan ng reaksyon, mga kaibigan, ano ang inyong magiging reaksyon sa reaksyon naman ng Iran? May mga nagsasabi na nakarma raw ang Iran. Subalit ayaw kong gamitin ang salitang karma sapagkat ang Usapang Banal, partikular sa videong ito, ay gumagawa lamang ng reaksyon. Kagaya ng aking sinabi kanina, maaaring mali ako, maaaring tama. Hanggang dito na lang ang videong ito. Saan man kayong dako naroroon sa mundo ngayon, mag-ingat po kayo. Thank you so much for watching. May God bless you!